Ayun, oh. Takto. Lakas, grabe, sobra, oh. Nakakatakot naman yan. Ayun, oh. Pag gumugulong yung alon, bumabaluktot. Ano? Ang tindi. What's up? Good morning at isang mapagpalang araw sa lahat ng viewers, no? Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan. At napakalamig ng ating umaga. O, andito na tayo sa may tabing dagat, no? Ayan, no? Nagwawala naman yung dagat dahil sa lakas ng amihan, no? Biglang lumakas yung amihan. Siguro dahil sa low pressure, no? Yan. May low pressure. Kaya yung amihan, biglang lumakas. Ayan. Wawala yung dagat. Ayan, shout out sa lahat ng viewers, no? Ayan, at maraming salamat sa inyong walang sawang panonood, no? Ayan. Thank you very much. Sakit na paa ko. Grabe. O, ngayon pala ay araw ng Lunes, no? At hindi muna tayo papasok. Kasi masakit yung aking paa. Para akong narayuma. O baka, ano siguro, gout. Simula lang ito nung ano na tawag nun? Kung sa Bisaya pa, natakil po. Hindi
Pwede na!
ko alam kung anong Tagalog yun. Anong tawag ba doon? Yung na ano yung paa ko sa bato. Tapos, yun. Doon nagsimula, parang napilay. Yan, at kagabi uminom tayo ng gamot. Ayan. Hindi na masyadong masakit ngayon. Pero kahapon talaga, grabe, sobrang sakit. Kaya papahinga muna siguro tayo ng ilang araw, no? Hintayin muna natin na gumaling yung ating paa. Shout out sa lahat ng viewers, no? Ayan. At iharap natin yung camera para makita natin yung lugar. Update na tayo sa kalagayan natin dito sa Burias Island.
So, ayan oh. Grabe yung alon, nagwawala na naman. Wala namang makapalaot ngayon dahil sa lakas ng alon, no? Malaki yung alon, tsaka malakas yung amihan, yung hangin amihan, no? Ang tindi, grabe. Ang lakas. Grabe, oh. Ayan, oh. So, pambihira. Grabe yung alon yun, oh. Ito yung mga <clears throat> kinakatakutan ng mga mangisda, no? Yung malaking alon, lalo na sa panahon ng ganito, amihan. Grabe, ang laki ng alon dito. <clears throat> Ayan, shout out sa lahat ng mga mangisda, no? So, hindi naman tayo makalaot. Yan. Kasi, masama yung panahon dahil sa low pressure siguro. Kaya lumakas naman yung bigla yung amihan dito. Grabe, kawawa talaga yung mga taga Burias. Hindi lang sa Burias, no? Kundi sa ibang lugar pa. Yan. Apektado talaga yung karamihan sa panahon ng amihan. Kasi malalaki yung alon, malakas yung hangin. Hindi makapalaot. Grabe. <coughs> Grabe, ayun na, oh. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun. Oh. Grabeng alon yan. Grabe, puti-puti na yung alon, oh. Lo. Oh. Ano, oh. Grabe, oh. Kung may buto yung ano, yung alon, baka durug-durug na yung mga bato dyan sa gilid, no?
Pwede na! Pwede.
Kasi ang lakas ng hampas ng alon, eh. Buti na lang at walang buto yung alon. Kaya hindi nadurog yung mga bato. Pero matindi talaga, grabe lakas ng alon. Doon, oh. Grabe doon, oh. Hala. Grabeng alon yan. Pambihirang lakas. Grabe, oh. Uy, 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 ang yung alon. Tubig. Matindi. Diba? Grabe sa banda doon sa dulo, oh. Doon sa may kanto na yun, oh. Ayun, oh.
Abutin ng 2 meters yung ano, yung taas ng alon. Mga grabe, oh, wala, wala. Hala ka. Grabe ang alon niya. Nakakatakot lang talaga. Grabe, oh. Ngayon ko lang nakita yung mga alon dito na sobrang laki. Ano, oh. Hala ka. Grabeng alon yan. Ang tindi, grabe talaga, oh. Oh, grabe, laki, oh. Oh. Ayan, oh. Yan. Bumabaluktot yung alon.
Pero ang ganda pagmasdan ng alon dito. Kahit nakakatakot, maganda pa rin pagmasdan. Ayan, oh. Oh. Yan. Yan, kung gusto nyo mag-relax, punta lang kayo dito. May gilid ng pangpang, oh. Ayun, oh. Grabe, oh. Lakas. Ito, no? Yan. Grabeng alon. Antot ng camera. Yan. Sa gustong mag-relax, punta lang kayo dito. Nakakaaliw tingnan yung mga alon, no? At sa gustong magpakamatay dyan, punta lang kayo dito. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Oh, ayan na, oh. Oh. Kahit nakakatakot, nakakatuwa na pagmasdan yung alon, no? Yan o, at hanggang dito na lang yung aking video. At maraming salamat sa lahat ng viewers, lahat ng subscribe, lahat ng nag-comment. At yan, shout out sa inyong lahat. At kita-kits na lang po tayo sa aking next video, no? Yan. Shout out sa lahat ng vlogger at sa Team Paway na nasa Bicol, no? Shout out kay Kuya Noli. At sa buong Sword family, no? Yan, lalo na kay Idol Japer. Maraming thank you. So, hanggang dito na lang po yung aking video at kita-kits na lang po tayo sa aking next video. Yoo-hoo! Bye-bye!